So ayun nga guys, nandito tayo sa San Nicolas, uh, Bulacan. Uh, tingnan natin kung dito rin yata sa San, San Nicolas, Bulacan ay eh, walang pasok ang estudyante. So ayun nga guys, dito sa Marcelo S. Del Pilar, uh, wala rin, kinansela rin ang pasok dito sa Marcelo S. Del Pilar. So ayun nga guys, nandito naman tayo sa San Jose, Bulacan. Uh, dito rin sa Gomez Miguel Mendoza Institute, uh, formerly B A, uh, kinansela din ang pasok pero module na rin ang sistema ginagawa nila. Hanggang dito lang, bye bye. Good vibes only. God bless us all. Peace out. See you next people. Bye bye. Keep safe, Bulakenyo, and uminom ng maraming tubig.